Hindi na nakapalag pa sa otoridad ang isang padre de pamilya matapos na makorner sa ikinasang buy-bust operation sa Zone six, Barangay Alimbuyog, Milaor, Camarines Sur, alas onse ng gabi nitong Biyernes Santo, Abril labing-walo. Kinilala ni Police Major Rosalinda Moises, officer in charge ng Milaor Municipal Police Station, ang sospek na si Mark Francis Flores, treinta y dos anyos, residente ng parehong lugar. Nakumpiska mula kay Flores ang tatlong heat-sealed plastic transparent sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na walumpu't tatlong gramo at tinatayang nagkakahalaga ng five hundred sixty-four pesos.
Ang suspect is nahuli after selling one piece sheet, sheet heat sealed uh, transparent plastic sachet na uh, nagkakahalaga din ng uh, five grams sa ating police poseur buyer. Nagka, nagkaroon po lang sila ng exchange of eight thousand five hundred pesos, tapos i-exchange po nung uh, uh, plus one heat plastic sachet na ng uh, with five grams of shabu. Yung pusher buyer natin saka yung uh, subject. Then after that, yun na po, na ano ng pre-arrangement yung ano, yung kwan, then saka na po siya nahuli ng ating uh, mga operatiba.
Ayon pa kay Police Major Moises, kilala ang sospek na isa sa mga nagpapakalat ng iligal na droga sa kanilang bayan.
Actually, ma'am, uh, na, nahuli namin to uh, dahil na rin po sa mga information na nakukuha natin sa ating mga concerned citizen sa ano ng Milaor kasi uh, sa totoo lang po talaga itong uh, itong mga illegal drug activities eh hindi po namin kakayanin ng mag-isa to ng sa law enforcement. Kailangan po namin ang tulong ng uh, mga mamamayan, pagbibigay sa pamamagitan ng pagbibigay nila ng info sa amin. Uh, eh, kaya uh, uh, nagkaroon tayo ng positibong positive uh, illegal drug operation dito sa bayan ng Milaor. Kasi kung ano yun po, ma'am, ang bayan po kasi ng Milaor is uh, actually is municipal drug free na, but ganito po, uh, nagka, nag, meron pa rin po talagang mga illegal drug activities na namomonitor ang ating uh, law enforcement, sir, ang ating mga kapulisan.
Nasa kustodiya pa ng Milaor M P S ang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.